Ay, makikita dyan.
Tingnan natin doon. Tingnan natin.
Thank you.
Eh, pa, well, kahit tagal mo nang nawala, babalik ka pa rin.
Ay, nandito ka ba?
Intindihan.
Iya, pa.
Para kaming naengkanto lang dito sa taas na to kasi pagka nandun ka sa ibaba,
Ano bang, sa, sa lugar nyo, ano bang ginaga, ginagawa nyo pag naengkanto?
binabaligtad ang damit.
Oo, oh, yun. <laughs> Mangyayari yan sa atin mamaya.
<laughs> As long na may escalator, ah! <laughs> 'Di ba? Pag may escalator, may possibility na makikita natin.
Ay, may nakita ko malunggay.
Saan?
Ah, malunggay lang pala.
Ayan o. Oh. Ta, hindi pala.
Hindi. Ah.
Kala ko malunggay.
Oh, no, no, dyan tayo lulusot. Oh, sa may ano na yan, oh.
Diyan.
Parang need ko nang mag-pick up ng malunggay, ah. Oh, buy.
Ay, ako yung uwi ng Pasko.
Ay, talagang galing naman.
Ay, yes.
Oh, yun, umikot-ikot lang. <laughs>
Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang.
Na bumaba.
Wala na.
Saan yung may paa?
Yeah, that is what we are looking for.
Go down. I will show you.
Pako. Ito yung pako, oh.
Harvest ng pako-pako para igisa natin.
Oo.
Diba?
Oo. Sorry.
Ba't wala yung paa? Ano ba ito?
Baka mali nga yung inakyatan natin. Hindi dito. Uy, nagmadali tayo.
Doon yun kasi diba doon yun nung ano.
Para lang yan sa magsing-irog dito pagka ano.
Pala to?
Ano yan?
Hindi ko alam.
Berries? Berries.
Parang ano
Oo.
Ito na nga, kinukuha ko na nga.
Lahat ng escalator.
Mahirap talagang hanapin ang nawawala.
Mga display, display ba yun, Ate Rose?
So paglabas mo doon, mula sa Row Bohemian
Mga exhibit, exhibit.
Oo.
Garden daw, ito yung restaurant. O baka doon sa kabila.
Ang ano yung may paa-paa.
Ano naman to?
Dito siguro tayo, oh. Akyat.
Akyatin ng malaman. Gourmet din eh, ano, gourmet, gourmet.
Chamber.
Kaya art culture, parang dito yung exit, eh, di ba? Ano, ano? Akitin natin! Wala naman tayong mga curfew. Ako pala, eight o'clock pala.
Merong eight o'clock.
Sculpture Park.
Susunod naman eh. Ay, finally! Finally!
O, di ba, sabi ko rin may, ano, exhibit, exhibit.
Mas mura yung drink.
Nag-drinks na kami.
twenty twenty lang.
Anong meron dyan? Ah, mga, mga t-shirt binebenta. Yun o, doon yun. Nag, bebenta lang. T-shirt. Sculpt, Sculpture Park. Doon. Di ba nagpunta na rin tayo dito?
Oh, pero dati di ba wala kang ganyan?
Oo.
So, Wala siyang ganyan dati.
Oo. Dito pala yun.
Bakit ganyan naman ngayon ang tao sa Hong Kong?
Kilo. Chiikawa Days. Ano meron dito? Outdoor exhibition. Ito pala yun. Nakikita sa ibaba <laughs> na may mga naglalakad.
Kaya man pala rin makapasok, no?
Pwede.
May bayad?
May bayad ba? Wala. Wala naman.
Pero may nakabantay dun sa ano.
Ah, pag may rest ba, merong ganito.
Ha?
Pag merong ganito, makakapasok.
O, mababayad ka, ano? Demon mo.
Kailangan dito, oh. Ay, pipila. Ah. Nasa malaking barko tayo.
Paalis na.
O nga, oh. Barko, oh. Tararan, tararararan. Tara, barko daw, barko.
Paalis na, paalis.
Uy, picturean ko kayo.
Nah ini can diatur. Ayo. Nah, kan ini bagus tuh cerah.
Dapat pala sa cinematic ko nilagay, ano?
Hi, vlog. Anong ginagawa ninyo dito sa taas? Sumagot kayo, anong ginagawa nito?
Nag-aantay lang ng bababa.
May bababa pa ba mula? Ah, may half moon.
Busy yung isa.
Ayun, oh, Indonesia.
Ayaw nga nila.
Yan.
Yan ba yung kanyang binigyan natin? Yan sila? Ayaw na, mga ano, Maldi. Pag Pepsi ayo. Pag Pepsi, hindi ako papasok.
Napakalaki ng shopping arcades nito, pero Patagonia. Patago na <laughs> daw, sir. For dog, shopping dog. Dito tayo kakain?
Oo, hindi no. Maganda muna tayo.
Asa sila?
Sabi ng lalaki. Gusto mong tikman kung ano ba ang lasa ng ano yung mga lalaki.
Ayoko. Asa na sila?
Ano sila? Ay sila.
Ah? Five Guys. We need to get inside. Five Guys daw.
Ang traffic.
Pansinin ng tao.
Ang laki-laki pa, no? Parang ang luwang-luwang ng lugar. Five guys.
Apat lang yan.
Apa, apat lang.
Apat lang.
Okay.
Pati natira sila pa paano. Kawawa naman yung mga hindi po, mga ano.
Ganda ng kulay.
Hindi mga vlogger. Wow, so beautiful. Anong gusto niyong kulay dyan?
Yung blue, yun lang.
Blue.
Ayan.
Ah, Prada? Ay, di.
Hindi.
Yung sa akin yun, yellow, green, orange.
Sige, balik na.
Ah, wag na. Nandito na tayo.
Oh, ay di ni. Tapos ang gagawin mo sa amin, lalabas. Iikot.
Ikot-ikot.
Oh, di, doon.
Kala mo, dugo, ano?
Ito, ibilhan na natin ng Coke. Sabi ko, pupunta kami sa seaside. <laughs> Napunta kami sa outside.
Anong nangyari? Sa ponsa.
<laughs> Sabi ko sa seaside kami, napunta kami sa outside, sa, pro, sa front side na. Ano kaya yun?
Sumunod kasi kayo sa matanda. Matanda pa sa kanya.
Ah, ah. Oh, asan ang seaside? Ah, ayan.
Pero, at least lang tayo, hindi naman tayo pagmaligalig talaga pag
Kainaman na eh. Lumayo lalo. Yung, yung, yung alam mong nandun ka na sa seaside, no? Tapos inilabas ka pa rito. <laughs>
Ayaw pa.
Ah, hindi daw doon. Sabi niya, hindi doon. Dito kayo sumunod kayo sa akin na doon.
Eh, pang-abala yung Chiikawa eh.
Ka. <laughs> Nagdahilan ba? Ginawa mo pang dahilan yon?
O, totoo naman, may nakaharang. Doon sa kabila, hindi na nakaharang.
Oh, okay naman na.
May huwag ka lang magkamag-explain.
Salang-sala. Okay naman. Instead na nandun ka na. Ayun nga lang, malayo na. Kumbaga sa ano,
Ayan o, kita mo na sila.
Backside din sa ano, backside.
<laughs> nasa backside.
Wala ka sa backside, backside.
Ay, Diyos ko Lord.
Mga ligali.
Ang ligalig eh.
Kaya may yung kumaligalig guys kasi nagkailangan ako.
Ako'y...
Paalis na, naalala ko hindi nakapag-business.
One eternity later.
Welcome to the seaside.
<laughs> Ang layo ng inikutan. Nasa middle na. Kaya naman.